Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum. GMRC 2, Quarter 3, Week 1. Wastong paraan sa pakikipagkapwa. Magandang araw! Kayo bang lahat ay may kaibigan? Bakit nyo sila itinuturing na kaibigan? Sino ang itinuturing ninyong kaibigan? Bakit mo siya naging kaibigan? Sa ating aralin sa araw na ito, kayo ay inaasahang matutukoy ang mga wastong paraan sa pakikipagkapwa. Makapagsasabi na ang mga wastong paraan sa pakikipagkapwa ay nakatutulong upang mapaunlad ang pakikipag-ugnayan na ipinakikita ang pagiging mapanagutan. Ating basahin, kapwa. Ano para sa inyo ang kahulugan ng salitang kapwa? Makinig sa babasahing mga salita o parirala. Itaas ang kanang kamay kung ito ay wastong pakikipagkapwa at kaliwang kamay kung hindi. Pakikipagkwentuhan. Pakikipaglaro. Pamamalo. Pagbabahagi ng baon. Pagsisinungaling. Paghingi ng tawad. Pang-aasar. Pagtulong. Paninigaw. Pagbibigay galang. Basahin ang maikling kwento. Ako si Manoa. Ang pangalan ko ay Manoa. Ito ay galing sa pinagsamang pangalan ng aking ama at ina na sina Ginoong Manny at Ginang Joanna. May pinsan rin ako na ang pangalan ay Nathan. Galing naman ito sa pinagsamang pangalan ng aming lolo at lola na sina Lolo Juan at Lola Natalia. Araw-araw bago kami pumasok sa eskwela at pagkagaling sa eskwela ay nagmamano kami sa aming lolo't lola at mga magulang. Ito ay tanda ng pagbibigay namin ng galang sa kanila. Tumutulong din kami sa mga gawain sa aming tahanan. Sa eskwelahan naman ay mahilig kaming makipagkaibigan. Binabahaginan pa nga namin ng baon ang aming kaklase paminsan-minsan. Madalas rin kaming makipagkwentuhan at makipaglaro sa aming mga kaibigan. Minsan ay nagkakaroon ng asaran at pikunan, ngunit naaayos rin naman dahil humihingi ng tawad ang nagkamali. Gusto ba ninyong maging kaibigan namin?
Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay sina Manoa, Ginoong Manny at Ginang Joanna. Saan nagmula ang kanilang mga pangalan? Ang pangalan ni Manoa ay nagmula sa pinagsamang pangalan ng kanyang ama at ina. Ano-ano ang ginagawa ng magpinsan araw-araw sa tahanan, sa eskwelahan? Sa tahanan, sila ay naglilinis at naglalaro. Sa paaralan, sila ay nag-aaral at tumutulong sa kaklase. Sa iyong palagay, ang kanila bang ginagawa ay nagpapakita ng wastong pakikipag-ugnayan? Bakit? Oo, dahil magalang at magalang silang nakikipag-ugnayan sa iba. Gawin. Makinig sa guro habang nagtatalaga siya ng numero sa bawat isa. Tandaan ang iyong numero. Kapag tinawag ng guro ang iyong numero, tumayo at magbigay ng isang halimbawa ng wastong pakikipagkapwa. Ipaliwanag kung bakit ito ay wastong pakikipagkapwa. Pagkatapos, sasabihin ng klase kung sila ay sang-ayon sa iyong sagot. Magsasagawa tayo ng laro. Bumuo ng 5 pangkat. Bawat pangkat ay bibigyan ng isang sitwasyon ng guro na may kinalaman sa wastong pakikipagkapwa at pagiging mapanagutan. Isasadula ninyo ito sa harap ng klase. Huhulaan ng ibang pangkat kung ano ang inyong isinasadula at isusulat nila ang sagot sa papel. Ang makakuha ng 4 na tamang sagot ang mananalo. Halimbawa ng mga sitwasyong ibibigay sa bawat pangkat. Pagmamano sa nakatatanda, paghingi ng tawad, pagbibigay ng limos, pagtulong sa gawa, pakikipagkaibigan. Gawin. Sabihin kung anong gawain sa tahanan ang kaya mong gawin upang maipakita ang wastong pakikipagkapwa. Basa ang sahig. Maraming nakakalat na laruan. Dumating ang iyong magulang galing sa trabaho. Bukas ang ilaw ngunit walang gumagamit. Niyayaya kang maglaro ng iyong kapatid. Narito ang mga susing sagot. Bakit ito ang iyong naging kasagutan? Ipaliwanag. Batay sa iyong kasagutan, ano-ano ang mga paraan na naipakita mo ang wastong pakikipagkapwa upang maging mapanagutan na bata? Isulat sa iyong kwaderno ang salitang wasto kung mabuting paraan ng pakikipagkapwa ang ipinahahayag sa bawat bilang at kung hindi naman ay isulat ang salitang hindi wasto.
Pangungumusta. Wasto. Pamamalo. Hindi wasto. Pagsasabi ng totoo. Wasto. Pagsabi ng po at opo. Wasto. Paninigaw. Hindi wasto. Sa isang papel, sumulat ng isang paraan ng wastong pakikipagkapwa na maaaring ngayon mo lamang natutuhan. Isulat din kung sa iyong palagay ay ngayon mo lang ito natutuhan. Para sa ikalawang araw. Makinig at kung sa tingin nyo ang aking babanggitin ay wastong pamamaraan ng pakikipagkapwa, pumalakpak. Kung hindi naman ay iwagayway ang mga kamay. Malinaw ba? Pakikipagkwentuhan. Palakpak. Pakikipaglaro. Palakpak. Pamamalo. Wagayway. Pagbabahagi ng baon. Palakpak. Pagsisinungaling. Wagayway. Paghingi ng tawad. Palakpak. Pang-aasar. Wagayway. Pagtulong. Palakpak. Paninigaw. Wagayway. Pagbibigay galang. Palakpak. Sa ating aralin sa araw na ito, kayo ay inaasahang maiisa-isa ang mga wastong paraan sa pakikipagkapwa. Maiuugnay na ang wastong paraan sa pakikipagkapwa ay nakatutulong upang mapaunlad ang pakikipag-ugnayan na ipinakikita ang pagiging mapanagutan. Kapwa. Ugnayan. Ano para sa inyo ang kahulugan ng salitang ugnayan? Ano sa tingin niyo ang kaugnay ng mga salita sa isa't isa? Maglalaro tayo ngayon. Kapag tinawag ka ng guro, magbigay ng isang halimbawa ng wastong pakikipagkapwa sa loob ng 5 segundo. Huwag ulitin ang nasabi na ng iba.
Basahin ang maikling kwento. Habulan. Naglalaro ng habulan si Manoa kasama ang kanyang mga kaibigan. Manoa ang taya at hinahabol niya ang kanyang kaibigang si Dondon. "Taya!" sigaw ni Manoa nang maabutan si Dondon. Tuloy pa rin sa pagtakbo si Dondon, papalayo at hindi pinansin si Manoa. Huminto si Manoa sa paghabol. Huminto rin ang kanyang mga kaibigan sa pagtakbo. "Ano ba yan, Dondon? Ikaw na ang taya," sabi ni Manoa. "Oo nga, nataya ka na ni Manoa," sang-ayon ng isa pa nilang kaibigan. Huminto na rin sa pagtakbo si Dondon at lumapit. "Lagi na lang ako ang taya," sabi niya. "Hindi ba pwedeng iba naman?" dagdag niyang tanong. "Ganun talaga ang laro. Minsan ikaw ang taya, minsan naman ay ikaw ang hinahabol para tayain," sagot ni Manoa. "Tama," tugon ng iba pa nilang kaibigan. "Dapat lagi tayong patas sa pakikipaglaro," dagdag pa ni Manoa. "Sige na nga," sagot ni Dondon. "Maglaro na ulit tayo at ako na ang taya," masaya niyang sinabi. At muling naghabulan ang magkakaibigan. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay sina Manoa, Dondon at ang kanilang mga kaibigan. Paano sila maglaro? Sila ay naglalaro ng habulan. Sa iyong palagay, ang kanila bang ginagawa ay nagpapakita ng wastong pakikipag-ugnayan? Bakit? Oo, dahil marunong silang magpaliwanag, magpaalala at maglaro ng patas. Magbigay ng halimbawa ng iyong karanasan na nagpapakilala ng mga wastong paraan ng pakikipag-ugnayan na ipinakikita ang pagiging mapanagutan. Makinig sa guro habang binabasa ang salita. Tumayo kung ito ay may kaugnayan sa pagiging mapanagutan at itaas ang dalawang kamay kung hindi. Pakikipagkwentuhan. Tumayo. Pakikipaglaro. Tumayo. Pamamalo. Itaas ang dalawang kamay. Pagbabahagi ng baon. Tumayo. Pagsisinungaling. Itaas ang dalawang kamay.
Paghingi ng tawad. Tumayo. Pang-aasar. Itaas ang dalawang kamay. Pagtulong. Tumayo. Paninigaw. Itaas ang dalawang kamay. Pagbibigay galang. Tumayo. Maglalaro tayo ngayon. Kumuha ng isang papel at isulat ang isang bagay na ginagawa mo sa kapwa. Ilagay ito sa garapon sa unahan. Tatawag ang guro ng mag-aaral na bubunot at babasa ng papel. Sasabihin ng klase kung ito ay wastong pakikipagkapwa o hindi. Magtaas ng kamay para sumagot. Ang tamang sagot ang susunod na bubunot. Uulitin ang laro hanggang 5 beses. Sabihin ang isang gawain sa paaralan na kaya mong gawin upang maipakita ang wastong pakikipagkapwa sa mga sumusunod na sitwasyon. Walang baon ang iyong kaklase. Ibahagi ang baon. Maraming bitbit na gamit ang iyong guro. Tulungan ang guro sa pagbitbit ng gamit. Walang kaibigan ang iyong kaklase. Makipagkaibigan sa kaklase. Naiwan ng iyong kaklase ang kanyang lapis sa bahay. Pahiramin ng lapis. Hindi maintindihan ng iyong kaklase ang aralin. Turuan ang kaklase. Bakit ito ang iyong naging kasagutan? Ipaliwanag. Batay sa iyong kasagutan, ano-ano ang mga paraan na naipakita mo ang wastong pakikipagkapwa upang maging mapanagutan na bata? Magkakaroon ng isang Think Pair Share ang bawat mag-aaral at sasagutin ang tanong. Sa iyong palagay, ano ang naidudulot ng hindi wastong paraan ng pakikipagkapwa katulad ng pamamalo o paninigaw? Magbigay ng dalawang dahilan. Maaaring magsanhi ito ng away o hindi pagkakaintindihan. Mahihirapang magkaroon ng kaibigan. Para sa ikatlong araw. Sa ating aralin sa araw na ito, kayo ay inaasahang maisasakilos ang wastong paraan sa pakikipagkapwa tungo sa kabutihan. Maisasagawa ang mga wastong paraan sa pakikipagkapwang nakatutulong upang mapaunlad ang pakikipag-ugnayan na ipinakikita ang pagiging mapanagutan. Kapwa, ugnayan, gawa.
Ano para sa inyo ang kahulugan ng salitang gawa? Paano maipakikita ang ugnayan ng bawat salita? Mahati kayo sa dalawang grupo. Mag-toss coin upang malaman kung sinong grupo ang mauunang sumagot. Ang unang grupo ay magbibigay ng mga halimbawa ng wastong pakikipagkapwa na kanilang naisasagawa. Pagkatapos nila, susunod ang ikalawang grupo, paramihan ng halimbawa sa loob ng kalahating minuto. Basahin ang maikling kwento. Tindahan ni Aling Nena. Manoa anak, halika nga rito saglit, tawag ng nanay ni Manoa mula sa kusina. Dali-daling lumapit si Manoa. Ano po iyon, Nay? Tanong niya. Pakibili mo naman ako ng suka sa tindahan ni Aling Nena. Magluluto ako ng paksiw, sagot ng kanyang ina. Ito ang 20 piso. 15 piso lang ang suka sa tindahan, bilin ng nanay niya. Sumunod naman agad si Manoa at nagpunta sa tindahan. Aling Nena, magandang umaga po. Pabili nga po ng suka, sabi ni Manoa. Oh, ito ang suka, saad ni Aling Nena habang inaabot kay Manoa ang suka. Ito po ang bayad, sabi ni Manoa. May sukli ka pang 5 piso, sambit naman ni Aling Nena. Pabili na rin po ako ng 2 pisong candy at 3 pisong chichirya, sagot naman ni Manoa. Iniabot ni Aling Nena kay Manoa ang kanyang mga binili. Pag-uwi sa bahay, ibinigay ni Manoa ang suka sa kanyang nanay. Teka, nasaan ang sukli ko? Tanong ng nanay ni Manoa. Ibinili ko po ng candy at chichirya yung sukli, sagot ni Manoa. Hindi ka nagpaalam sa akin, saad ng nanay ni Manoa. Alam mo ba na mali yung ginawa mo? Tanong pa nito. Patawad po, Nay. Hindi na po mauulit, sambit ni Manoa. O sige, pinapatawad na kita. Mamaya mo na kainin ang mga binili mo at malapit na rin tayong kumain ng tanghalian, saad ng nanay ni Manoa. At mahigpit na niyakap ni Manoa ang kanyang ina. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay sina Manoa, nanay ni Manoa at Aling Nena.
Ano ang inuutos ng nanay ni Manoa? Inutusan si Manoa ng kanyang nanay na bumili ng suka sa tindahan ni Aling Nena. Sinunod ba ni Manoa ang utos ng kanyang ina? Bakit? Hindi, dahil ginamit niya ang sukli sa candy at chichirya nang hindi nagpapaalam. Sa iyong palagay, ang ginagawa ba ni Manoa ay nagpapakita ng wastong pakikipag-ugnayan? Bakit? Hindi, dahil hindi siya nagpaalam at hindi niya sinunod ang bilin ng kanyang ina. Magbigay ng halimbawa ng inyong karanasan na nagpapakilala ng mga wastong paraan ng pakikipag-ugnayan na ipinakikita ang pagiging mapanagutan. Bumuo ng limang pangkat, isasadula ng bawat pangkat ang mabubunot na sitwasyon na nagpapakita ng wastong pakikipagkapwa at pagiging mapanagutan. Mga sitwasyong ibibigay sa bawat pangkat. Hindi mo sinasadyang natabig ang baso at nabasag. Inutusan ka ng iyong ama na magwalis ng bahay. Nakita mong may nanunukso sa iyong kaibigan. Walang baong pagkain ang iyong kaklase. Hindi makapag-aral ng mabuti ang iyong kapatid dahil malakas ang pinapanood mong TV. Kumuha ng papel o kwaderno. Isulat ang isang gawain na maaari mong gawin pag-uwi ng bahay na nagpapakita ng pagiging mapanagutan. Gawin ito hanggang bukas ng umaga. Pagkatapos, tatawag ang guro ng tatlong mag-aaral na magbabahagi ng kanilang naisulat. Pagkatapos magbahagi, itaas ang kanang kamay at sabay sundin ang sasabihin ng guro. Ako si Patlang ay nangangako na gagawin ang mga gawaing aking inilista mamaya pag-uwi ko sa aming bahay. Sabihin ang isang gawain sa bahay na kaya mong gawin upang maipakita ang pagiging mapanagutan. Hinubad mo ang iyong uniporme at nagpalit ng damit pambahay. Ilagay ang hinubad na uniporme sa labahan. Nasaktan mo ang iyong kapatid. Humingi ng tawad sa kapatid. Hindi ka pinayagan na maglaro sa labas. Huwag maglaro sa labas. Ibinilin sa iyo na iligpit ang iyong pinaghigaan. Iligpit ang pinaghigaan. Inutusan kang bumili sa tindahan at may natirang sukli sa perang ipinadala.
Ibalik ang sukli sa nagpabili. Pagtapatin ang hanay A na nagpapakita ng wastong pamamaraan ng pakikipagkapwa sa hanay B na nagpapakita ng dahilan kung bakit ito mahalagang gawin. Narito ang mga susing sagot. Bumuo ng dalawang pangkat ng mga mag-aaral na marunong umarte. Isasadula niyo ang mga sitwasyong nagpapakita ng wastong pakikipagkapwa na nais niyong matutunan, tulad ng pagbabahagi ng laruan o hindi pagsasabi ng masasamang salita. Ang mga hindi kasali sa dula ay sasagot sa tanong ng guro pagkatapos. Sino sa inyo ang hindi pa kayang isagawa o isakilos ang ipinakitang sitwasyon, ngunit nais mong matutuhan at simulan itong gawin? Bakit? Para sa ikaapat na araw. Sa ating aralin sa araw na ito, kayo ay inaasahang maipakikita ang pagiging mapanagutan sa pakikitungo at pakikipag-usap sa kapwa. Mapatutunayan na ang mga wastong paraan sa pakikipagkapwa ay nakatutulong upang mapaunlad ang pakikipag-ugnayan na ipinakikita ang pagiging mapanagutan. Kapwa, ugnayan, gawa, mapanagutan. Ano para sa inyo ang kahulugan ng salitang mapanagutan? Ano sa tingin niyo ang kaugnayan ng mga salita sa isa't isa? Sabihin kung ano sa palagay mo ang mga paraan upang maipakita ang pagiging mapanagutan sa pakikipagkapwa. Pagsasabi ng totoo, pag-amin sa pagkakamali, paghingi ng tawad, pagtulong sa kapwa. Pagbibigay galang. Basahin ang maikling kwento. Pakikipagkapwa. May gawain sina Manoa sa loob ng klase. Tayo ngayon ay magkakaroon ng bahaginan. Saad ng guro. Ibabahagi natin kung paano tayo nakipagkapwa-tao noong mga nakalipas na araw. Malinaw ba sa lahat? Tanong ng guro. Opo, sagot ng klase. Sino ang gustong mauna sa pagbabahagi? Muling tanong ng guro. Maraming nagtaas ng kamay sa klase. Manoa, ikaw na ang mauna, saad ng guro. Tumayo si Manoa at nagpunta sa harapan.
Noong mga nakaraang araw, ako ay nakipaglaro sa aking mga kaibigan. Sumunod din ako sa utos ng aking nanay. Nakinig din ako sa pangaral ng aking magulang at humingi ng tawad sa aking naging pagkakamali. Kwento ni Manoa. Magaling Manoa, puri ng kanyang guro. Sino pa ang gustong magbahagi? Tanong pa nito. O ikaw naman? Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay sina Manoa, ang guro at ang mga kaklase niya. Ano-ano ang mga natutuhan ni Manoa sa nakaraang aralin nila sa klase? Natutunan ni Manoa ang pakikipagkapwa tulad ng pakikipaglaro, pagsunod sa mga magulang, pakikinig sa payo at paghingi ng tawad. Katulad niyo rin ba ang natutunan ni Manoa? Kung oo, ipaliwanag. Kung hindi, ipaliwanag. Ano sa inyong palagay ang ibig sabihin ng mapanagutan? Ano sa inyong palagay ang ibig sabihin ng pakikipagkapwa? Bakit mahalaga ang pakikipagkapwa? Bakit mahalaga ang pagiging mapanagutan? Naaalala niyo pa ba ang mga gawain na inilista ninyo kahapon? Kunin niyo ulit ito at tayo ay magkakaroon ng bahaginan. Alin sa iyong mga nailista ang iyong nagawa? Alin sa iyong mga nailista ang hindi mo nagawa? Bakit? Ano ang pakiramdam mo habang ginagawa ang gawain? Ano ang pakiramdam mo matapos gawin ang gawain? Ano ang reaksyon ng mga tao sa paligid mo habang ginagawa mo ang gawain? Bakit sa palagay mo ay ganon ang kanilang naging reaksyon? Anong gawain sa eskwelahan na kayang gampanan ng isang batang tulad mo ang makatutugon sa bawat sitwasyon para maipakita ang pagiging mapanagutan? May nanunukso sa iyong kaklase. Sawayin ang nanunukso. Hindi mo alam ang sagot sa tanong ng guro. Aminin na hindi mo alam ang sagot. Mayroon kayong nalalapit na pagsusulit. Mag-aral at maghanda para sa pagsusulit. Gustong kopyahin ng iyong kaklase ang sagot mo sa takdang aralin. Huwag pakopyahin ang kaklase. Naiwan ng iyong kaklase ang kanyang gamit nang nag-uwian na. Ibigay sa guro ang gamit o isaoli sa kaklase kinabukasan. Sagutin ang tanong. Gawin ito sa paraang pasulat o pasalita.
Sa iyong palagay, mahalaga bang matutuhan ang mga gawaing nagpapakita ng pagiging mapanagutan? Bakit?